Meron lang kaming hindi napagkasunduan ng asawa ko. It was personal. Pagkatapos noon, I went to the bar with my friends. That was it.
Na-review na namin yung CCTV footage, tsaka yung na-verify namin yung resibo mo nung ginamit nyo doon sa bar. Napatunayan namin na nandun ka nga nung nangyari yung krimen.
Like I said, I was at the bar with my friends. Nothing more.
Attorney, we have something else. A piece of evidence na nagpapatunay na merong isang tao na malapit sa crime scene noong araw ng krimen na yun.
Yun ang twist. Hindi inaasahang tao.
Ano hong ibig niyo sabihin? Sino ho yung malapit sa crime scene nung gabing yun?
Attorney Constantino de Leon?
What? Me?
Hindi ho kayo.
Eh di sino nga?
Ang asawa niyo po, si Mrs. Lorena De Leon.
Halika, di pa tapos ang kwento, hindi palaging talo, may nagmamahal sa'yo.
Nandun ho kayo malapit sa bahay ni nanay nung nangyari yung krimen?
I knew it. You had something to do with Matty's death!
Please don't judge me quickly.
Ano bang prebang meron kayo? Ha?
The call data register and cellular tower triangulation na nirequest ko sa isang telecom, may nakita ko doon na si Mrs. De Leon po ay nasa proximity ng bahay ni Attorney Simmons doon nangyari yung krimen.
I don't know what you're talking about.
Huwag na ho kayong magsinungaling, Ka Lorena. Magsabi na lang ho kayo ng totoo.
Ang totoo niyan, kaya kayo umalis sa party dahil may plano kayo, di ba?
Wala.
May plano kayong puntahan si Matty. Kaya after ng party, pumunta kayo sa bahay.
Hindi.
And you found Matty alone. And that's when you did the crime.
Ang karumal-dumal na krimen.
Oo na. Oo na!
Lorena.
Oo na! Aamin na ako! I was there. Nung gabing namatay si Attorney Meredith.
Oh my God. Lorena.
I knew it. May kinalaman ka nga sa pagkamatay ni Matty. Ano? What did you do to her, ha? What did you do to her?
Attorney Aera, please. Makinig muna tayo kay Ka Lorena.
Dahil ho ba ito dun sa bagong sexual assault allegation kay Enoch?
Sana ho mali yung iniisip ko.
I just wanted to talk to her. Gusto ko lang talagang makiusap. Gusto ko lang naman na makiusap kay Attorney Mer. When I got to her house, I was surprised na bukas yung gate at yung main door.
Meredith, bukas ang pinto kaya pumasok na ako. Pwede ba tayong mag-usap? Meredith? I know, given our history, marami tayong mga masasakit na salitang nasabi sa isa't isa. Pero nagpunta ako dito bilang isang ina. Meredith? You won, Meredith. Dahil nagpunta ako dito, nabuo sa loob kong pagpapakumbaba. At wala akong ititirang hiya para magmakaawa sa'yo. Meredith, spare my son. He'd been through so much already.
Gusto ko lang makiusap. Pero parang siyang lasing, disoriented. Hindi naman niya ako kinausap ng maigi, kaya umalis na lang ako. Nasayang lang yung oras ko. I didn't kill Meredith. Gusto ko lang naman makiusap sa kanya na huwag siyang maniwala dun sa mga kasinungalingan na kinakalat ng babaeng yon tungkol kay Ino.
Really? Nagpunta ka kay Mati ng alanganing oras just to beg?
Pupuntahan niyo siya ng gabi? Para lang i-convince na huwag maniwala dun sa mga sexual assault allegation against Ino?
Pero bakit parang desperado kang gustong makausap si Attorney Meredith ng gabi na yun?
Because we have been fighting constantly dahil sa mga accusation ng babae yan. It's affecting our family life, ang buhay namin.
And let me remind you, you are not in a position to make assumptions about her motives unless you have concrete evidence. This is all just baseless accusation. You cannot push my wife to confess to something na hindi naman niya ginawa.
At hindi ko kayang gawan ng masama si Meredith. No matter what happened between us, she's still my best friend. Gusto ko nga makipagkaibigan ulit sa kanya eh. Pero hindi ko naman alam na yun ang pala yung huling gabi na magkikita kami.
Then why did you lie, Ka Lorena? Bakit hindi mo na lang sinabi sa amin na pumunta ka ng bahay, na nagkausap kayo ni Mati? Alam mo, hindi ka naman dapat magsisinungaling kung wala kang ginawang masama.